Ano po yung hinihingi na tulong nung tumawag po siya dito sa Pilipinas, ma'am?
Yung una niya pong chat sa anak niya, pinapakontak niya po yung mga anak niya sa OWWA para humingi po ng tulong kay Arnell Ignacio kasi pinagbibintangan daw po siya nagnakaw ng pera sa amo niya.
Mm-hmm.
Tapos mga September 6 din po yun eh. Tapos after po nun, nung nagme-message yung ate ko, bilis, sinasabi ng ate ko, nag-message na rin daw po siya sa Polo sa Saudi. Pero wala pa rin pong reply. Nandun naman po sa mga conversation ng anak niya sa kanang ate ko. Tapos after po noon na nag-message po yung ate ko, bilisan nyo. That time po, nasa bus po yung mga pamangkin ko. Wala rin po silang data. Pero nag-message po sila sa amin. Nag-message po kami sa OWWA kasi may binigay din po yung isa kong pamangkin na contact number doon po sa taga-OWWA. Nag-reply naman po, sabi, actionan daw po nila. Tapos after noon, ang last chat po ng ate ko, wala na. Yun lang po ang pinaka-last chat niya sa kapatid, opo, wala na.
Sabi niya wala na.
After noon, wala na pong message yung ate ko. Baka nung time na po yun, patay na po siguro siya ng time na po yun.
At tumalon daw po sa building.
Opo, yun po ang sabi po ng agency. September 6 daw po nagpakamatay, pero ibinalita po sa amin nung Wednesday lang po ng September 13. Hindi po alam din po ng OWWA. Kahapon po pumunta po ang isa ko pong ate sa OWWA. Doon lang po nalaman ng OWWA na may nagpakamatay pong OFW.
Sabi niyo po kanina na kumontak po kayo o yung mga kamag-anak niyo rito sa Polo o yung pong sister niyo?
Sa Polo po. Opo, nag-chat daw po sa Polo.
Yung sister niyo po mismo. At wala hong naging reply ang Polo.
Wala pong response.
Okay. At siya po ay nag-contact din sa agencies tungkol sa kanyang problema.
Opo, kasi ang gusto niya po, magpalipat na lang po or umuwi na lang po.
Pero yung agency, walang ginawa pong action.
Wala pong ginawa pong action.
Nako, okay. At pinagbibintangan daw po, nagnakaw.
Na nagnakaw daw po siya.
Okay, kasi kung naagapan sana po yun, kung agad-agad, eh, tumugon yung, ano, yung Polo.
Opo. Ang isip po namin, nakakulong lang po ang ate ko. Hindi po namin inisip na nagpakamatay siya ng gano'n. Kaya bakit po hihingi po siya ng tulong kung magpapakamatay lang din po pala siya? Yun po ang amin.
Tama, dapat mapaimbestigahan po yan.
Opo.
And at the same time, kung ako pong tatanungin, may problema po yung Polo.
Opo.
May kasalanan po yung Polo dito kung totoo yung sumbong na karating sa inyo ng inyong kapatid.
Opo, nandun po sa convo na sabi ng ate ko na nag-chat daw po siya sa Polo pero wala pa daw pong response.
Oh. Sir Arnel, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sen.
Meron bang Polo dyan sa ano? Alcobar?
Meron na ho diyang MWO, ang DMW, dyan sa Alcobar.
Oh.
Ang labat ho dyan si Heki Cruz.
Si Heki Cruz.
Oh, eh dapat itong si Heki Cruz mapanagot to, maimbestigahan. Eh kung totoo.
Ay, tatawagan ko naman po. Kay ano naman yan. Mabilis naman ho kumilos yan.
Eh sabi po kasi dito, bago magpakamatay itong OFW natin, kumontak sa Polo, humingi ng saklolo, gusto niya nang mapaalis dun sa kanyang amo, eh hindi naman daw tumugon ng Polo.
Ha? Eh, sige ho, ano na.
At yun, nagpakamatay.
Eh, Mario Joseph.
Eh, kasi siguro dahil hindi niya kaya or ginawa siya ng foul play.
Ako na po, Sen, ng ano, ko-contact ngayon mismo pagkababa natin ng telepono. Tatawag po ako sa ano, sa Alcobar.
Parang ang sinasabi po sa conversation po, Idol Raffy and Sir Arnel, may nawawalang pera sa bahay, 5K. May picture ang bag ko, may pera. Kasama ko ang gumawa, yung luma at yung bago. Wala naman akong pera. Sabi ng kasama ko, dalawa na hindi ko alam, nakita daw nila tapos pinicture nila tapos kinabukasan wala na ang pera. Ang sinasabi niya po dito, Idol Raffy, may kinalaman po. I think dalawang Pinay din po yung gumawa daw po nun.
Opo, opo.
Ha? Ganun, kasama niyang Pinay ang gumawa.
Pinay.
Opo.
Okay.
Sinisiraan din daw po siya ng mga kasama niyang Pinay kasi ang alaga niya po, mga bata po, na pinapadede daw po niya ng panis na gatas.
Joseph, oh.
Yun po ang sumbong ng mga Pinay na kasama niya doon sa amo niyang babae po.
Okay.
Sus Mariose.
Ito masakit eh. Eh, kapwa Pilipino ang papahamak sa iyo sa ibang bansa.
Yun nga po eh.
Eh, dapat nagkakampihan, nagkakaisa, nagtutulungan para kung merong ganitong klaseng problema, eh, pwedeng umalalay yung kapwa Pilipino.
Opo.
Sir Arnel, pakicheck lang po. Magbasa po ulit kayo.
Sen, ako na ho bahala at kukunin ko yung pangalan, patatakbuhan ko yan, may immediate contact sa OWWA representative natin dyan.
Okay.
Ay, masakit sa kalooban yung ganyan, yung narinig natin na kapwa Pilipino pala.
Nasaan na po yung mga labi ng inyong kapatid?
Nasa Riyadh.
Okay.
Riyadh? Bakit ho nasa Riyadh?
Dinala po siya ng amo niya sa Riyadh. Pero ang mga gamit daw po niya nasa Alcobar.
Sige. Sige, tatawagan din po natin siya ng Riyadh.
Okay.
Makakaasa ho kayo dyan na ano. Mamaya lang hong hapon, bibigyan ko na kayo ng report.
Sige, sige. Alam ko naman, Sir Arnel, mabilis ka umaksyon pagdating sa mga ganitong klaseng kaso. Sige. Babalikan namin kayo Monday. Hopefully by Monday, meron tayong positive results. Nalaman na natin kung sino naging pabaya doon sa polo na yon, MWO, and then yung pong mapaimbestigahan po yung agency na naging pabaya din, for sure. Kasi nagsumbong sa agency, di ba?
Opo, opo.
Kung naging mabilis ang aksyon ng agency, eh sana hindi tayo nag-uusap tungkol dito.
Pero po, Sir Raffy, yung may-ari po ng agency, yun po mismo yung amo niya.
Yung may-ari ng agency, yun din yung amo, ay
Ha?
Opo.
sos.
Kapatong-patong pala yan ah.
Ayun.
Yun po yung sabi ng ate ko sa mga anak niya.
Okay. Ayan, Sir Arnel.
Ako na ho, bahalang kumalkal lahat ng mga iba pang detalye nito. Mukhang masalamuot ito.
Kaya nga po.
Sige, bibigyan ko.
Sige po. Salamat po, Sir Arnel. Thank you po.
Sige po.
Punta ko kayo doon kay Odette. Tutulungan po namin kayo, ha? Salamat po, ma'am.
Salamat po, sir.
Thank you.